Masarap na siyang i-drive. Guys, sa mga ano, para sa mga nagre-request ng POV dito sa city. Gagawin natin habang papunta ako ng shop sa Quezon City. Right? So, NLEX tayo. Guys, ayusin lang natin yung ating posisyon ng camera. Yan, pwede na siguro yan, no? Ngayon na lang ulit tayo mag-POV. <laughs> Yan, goods na yan. Kumusta na po kayong lahat, guys? Yan natin kung okay ba yung posisyon natin. Ay, ang taas. Baba natin konti. Baba natin konti. Yan. Puro kisame na eh. Yan. Goods na talaga tumanakbo. At na-tune na siya ng maayos. Na nasa 250 wheel horsepower. So, masaya na talaga siyang i-drive. Hindi katulad dati na lang 220 wheel, ganon. Tapos ito ngayon, medyo okay na talaga. So, sabi ng tuner ko, si Constant Racing, AC lang to mag 300 wheel pag E85 yung fuel. So kaso, mahirap naman hanapin yung fuel na yon sa Pasig pa ata. So, dito lang muna tayo sa Blaze. Kasi medyo matakaw siya sa gas. <laughs> Kailangan natin ng makahanap ka agad ng kargahan kasi medyo matakaw talaga siya. Estimate ko nasa 4 to 5 km per liter lang. Kasi yung tune nito, hindi siya lean. Ang tune nito is rich ng konti. So, mas marami yung gas para safe. Kumbaga, mumug talaga siya, guys. Mumug talaga siya ng gas.
Masarap na siyang i-drive. Tapos konting pitik-pitik lang. Ang bilis mong maka-overtake. Sobrang gaan. Yung throttle sobrang gaan. Yung ano lang na lang talaga natin dito is sobrang takaw sa gas. <laughs> Yung full tank ko dito, saglit lang. Ilang kilometers lang. O, ganun talaga. Hindi naman natin to sinet up ng ganito para magtipid tayo sa gas. Kaya dapat ready na tayo sa ganun. Sinet up natin ng ganito, so expect na natin na yung fuel consumption niya is malakas talaga. So okay lang din kasi hindi ko naman to ginagamit daily. So ang pinangde-daily ko yung Montero. So kung daily ko siya, medyo masakit talaga sa bulsa. Eh, ito ginagamit ko lang siya ng pag coding yung Montero, ito yung ginagamit ko. Tapos pag weekend, yan, ito yung ginagamit ko yung City kasi alam mo na, tanggal-tanggal kate. Kagabi pumunta lang ako ng Pampanga para lang magpatakbo-patakbo lang, ganun lang. <laughs> Yun yung ano eh, yun yung pantanggal stress ko. Yung magpatakbo lang ng magpatakbo ng ano, wala namang pupuntahan, nagsasayang lang ng gas, nagtatanggal ng stress, tanggal kate, ayun, ganun. Minsan nakaka-enjoy din talaga eh, lalo kung ito talaga yung hilig mo. Kahit wala kang pupuntahan, sige, drive. Wawala yung mga stress mo pag ano, ginagawa mo yun. Diba? So yung gas, hindi mo naiisipin yun eh. Ang importante doon, nag-i-enjoy ka. Diba? So, meron akong issue dito, yung exhaust ko may leak. Kailangan kong mapaayos kasi yung amoy ng gas pumapasok dito sa loob, medyo masakit siya sa dibdib.
Masakit sa dibdib ang usok. Ay, yung ano, yung exhaust. Tsaka itong City pala guys, medyo mahirap na siya ipang daily kasi bukod na sa fuel consumption na napakalakas, yung clutch, ang tigas ng clutch. <laughs> Yung lumalaban siya pag tinatapakan mo, medyo mabigat. So, nakakangalay na siya pag ginagamit natin siya for daily use. Kaya, yun, weekend ko lang to ginagamit. Tulad dito, Sabado ngayon, ganyan. Ay, exit ng ano, pumuputok. <laughs> Pumuputok. Ah! Alam nyo pag matulin, yung paningin mo parang numinipis eh. <laughs> Numinipis, parang lumiliit yung paningin mo pag matulin. Ganun ba talaga yun? Parang yung kalsada lumiliit. Daming lumilipad na insekto. Hindi ko nasara yung pinto. So guys, sa mga magtatanong kung anong kamera tong gamit ko ngayon, eh, ano to, DJI Osmo na 4. So hindi na ako nag-GoPro ngayon kasi alam niyo na yung issue. Ang dami kong ginagamit na GoPro, nag-overheat siya. Habang ginagamit mo siya, magugulat ka na lang. Nag-overheat.
Parang gumaganon, no? Nakakatakot pag nag-boost. Yung steering mo parang lumiliko. <laughs> Parang lumiliko yung steering wheel. Kaya kailangan mong pigilan. Ayan. Wala na tayo sa NLEX. Stop na muna natin yung ating record.